Actually, for my base experience, minsan kasi nakaka nakakasama ng loob dahil pag katap pag magkakatapusan ng ano ng month, doon pa lang sila nag nangungumusta, yung ganon, yung parang nakakalungkot kasi parang yun lang yung kailangan nila.
Mm.
Para sa akin ah.
Yes.
Mm, sabi nila. <laughs> Pero sa akin naman, is sa pamilya ko is hindi.
Totoo po ba yan?
Okay naman kami. Sa awa ng Diyos.
Oo, totoo yan. Uh, reality. Hindi ka nila kilala pag wala kang pera. Pag may pera ka is, yun. Um,
Ganon din. Ka talagang pera, pag O F W ka, talagang hindi ka kilala. Pero pag yung marami kang pera, yung palabigay ka, yung binibigay mo lahat ng hinihingi nila, ay talagang sasantuhin ka po niyan.
Yung sinasabi nila mabango.
Oo, mabango ka sa kanila, yun.
Siguro depende. Depende siguro sa mga tao. Siyempre, importante rin yung meron kang pera. Kasi sa panahon ngayon, alam mo na, kung wala kang pera, wala ka. Pero kaya kailangan dapat talaga mag-ipon. Siyempre, maging mabait din. Basta maka-Diyos ka lang.
Sa experience ko po, ah, oo, kasi nung pag-uwi ko, ano, nung wala na po akong pera, yung ganun nga po, minamaliit po ako. So yun po, kaya naisipan ko pong bumalik ng ibang bansa.
Follow for more One Filipino T V.